Walang manok.
Sabaw.
Ayan ha.
Namay salay.
Ayan ang manok. Cambasi Project na naman po tayo mga boss. Ah, good morning. Yun na naman po yung destination natin. Cambasi Project. Update po tayo ngayon dito sa mga nagawa natin. Ayan pala ang kalsada dito mga boss, sinesementuhan na. Kaya hanggang dito lang po yung ano natin, yung motor natin. Oh, yar, Layo pa Bombay.
Ah, ah, wala pa po
Oh, tara. Ate yung motor mo. Sige, sakay na ka. Oh, dun tayo. Para malapit. Ayan, si J R. Hinihintay tayo para may kasama tayo magdadala ng mga gamit natin na J R. Master, wala pa? Yan, naglalakad na lang tayo yan hanggang dun. Lakaran po ang nangyayari dito sa Cambasi Project. Mm. Oh, dito na lang tayo, J R. Okay, yo. Ayan mga boss. Hanggang dito na lang po tayo.
Ano lang gamit natin, buwali na lang. Yan, nandito na rin si Bay. Ah, lakaran Bay.
Oo.
Good morning, maagang good morning. Time check mo tayo yan, seven o'clock, seven two.
Sige, pare.
Ito, dala mo nito.
Tingin mo ulit, pare.
Karton.
Ha? Oo.
Tara, lakaran tayo. Andun na yung iba. Kasama natin, J R.
At yun na po kita, boss.
Ah, nandun na daw yung ibang tropa natin.
Ah, dito mo masa.
<laughs> Tindera ng isda si Bay. Oo ah.
Ay, kayong Lunes.
Yan. Ah, bili-bili na. Magkano yan, Bay?
twenty twenty lang.
<laughs> twenty twenty lang po. <laughs> Ayun, para kaming ano, nag, nagpapahulugan ah. <laughs> Ito, nakasamento na to. Yun, hanggang dun lang yung sinementuhan nila. Ayan, nandito na tayo. Cambasi Project. Ah, Boss Eddie, good morning.
Good morning, good morning.
Ayan, si Boss Eddie. Ayan mga boss. Ang Cambasi Project.
Hindi mo kayong kaya.
Ayan. So yan, Cambasi Project po tayo. Nandito na po tayo.
Cambasi Project.
Ayan, si Boss Eddie. Nandito na rin. Good morning po. Ayan. Update po tayo sa Dream House ni Sir Alan tsaka ni Ma'am Bambi dito sa Cambasi Masantol. Ha? Ayan. Malapit na po. Malapit nang matapos. Malapit na natin i-turnover yung Dream House nila. Ayan. Ayan, yung mga ano natin, yung mga pintor natin. Oh, ready na, bye?
Oo.
Boss Eddie. Oh, rock and roll. Ayan, ito yung ginagawa ni Rock and Roll. Para matapos na. Tapos ito, naka ano na to. Yung pinto natin, yan. Sinalpak na ni Rock and Roll yung pinto natin. At saka yung screen. Ayun. Ganda. Ito, naka ano na to, naka-install na rin yung mga panel door natin. Ito lang sa C R no, Rock and Roll.
Boss, nangyari yung nangyari. Baka may sabi.
Tapos ito, yung shelves ng
May sabi.
C C T V. At saka yung sa ano natin, sa Wi-Fi, internet. Ito, naka-press coating pala siya ng Q D E. White.
Bayaran niyo na yung pandesal.
Ano lang kulang yan. Uh, pagka na-finish na yan, uh, final coat na, yung ano, yung fluted panel natin, ayan ah. Naka-ready na po. Hmm. Amba naman ang ginagawa ni Rock and Roll dito sa banyo para maisala natin yung mga accessories niya next week. Kaya pinatatapos ko na kay Rock and Roll yung ano, yung mga duco paint natin. Ito. Ayan. Ah, Kuya Emilio, good morning.
Ay, good morning. Ito, nandito na kami sa Pampanga.
Ayan, kumusta yung ano, yung bakasyon?
Ayos lang.
Nagbakasyon si Kuya Emilio, tapos may dala siyang ayan, kamote french fries.
Kamote.
Kamutay, kamutay.
Ayun, maraming maraming salamat Kuya Emilio sa french fries ng kamote. Bye!
Bye bye! Mga kamote, magkamote muna kayo.
<laughs>
Sweet potato, hanapin mo.
Alam rin kaya.
Pusoy dos.
Busay dos. Oh, rock and roll.
Kape ka ba?
Ano?
Sarap ng kamote.
Ayun, meron pang black coffee oh.
Sir!
Ayan. Maraming maraming salamat kay Kuya Emilio sa libreng merienda. Mamaya, libreng tanghalian, bye! Bye! Sabado ngayon, payday.
Sweet potato.
Ah. Ah, diyan bata.
Aba,
Diyan bata. Wala, yan ka rito.
ano na request mo, bay? <laughs>
Ah.
Mga nuggets, bro.
Pari Master, break time. Ito, pina... Tatapos ko na yung mga flashing gutter dito kay Master. Saka si J R. Tara, merienda ta pa, merienda.
Ito nakarik din.
Kinis, makinis ang pagkapintura ng ating ano, gate. Tapos to, pina... Mamasilya ko na rin yung mga ano, yung mga poste.
Aliway Master ay mailoy kay magpati kanyang intos.
Ayun. Ano?
Aliway Master, mailoy kay magpati kanyang intos. <laughs>
<laughs> Okay, ta timplang ano? Ah.
Timplang cowboy.
Ayun, maraming maraming salamat kay Boss Eddie. Timplang Cowboy daw yung kanyang black coffee.
Sino yung may-arte? Ba't nagmamahal pa mga Eddie?
Ay, sarap. Lalo na malamig yung panahon.
Ah, si Boss. Si Boss ano, si Boss, si Boss Master hindi nagkakape.
Ito.
Tapos meron pang
Ito, Alan.
Gusto niya, gusto niya Milo.
Alan.
ah.
Ito, may voucher ka na pala rito. Oh.
<laughs> Sino?
<laughs> Laking katawan. Si Eddie Boy.
Sino? Yung Eddie Boy, ano? <laughs> Malaki katawan o malaki ano? Malaki yung <laughs>
May no ne mo sede.
Last na po yan. Mamaya, matatapos din, matatapos ni Rock and Roll yan. Para maayos na natin doon sa C R. Tapos, ma-final painting na tayo sa mga wall. Ito, si Bay. Tinatapos na yun dito para makapaglagay na tayo ng mga switch at saka outlet. Masilya yung mga poste para makinis. Tapos yung dalawa ito. Master tsaka si J R.
Tatay.
Kaya eh.
Ah, simulan natin, bye.
Kain na po.
Walang manok.
Tinola.
Lolang manok. Latino.
Ayan ha.
Na may salay.
Ayan ang manok.
May lemongrass.
May pangimagas pa.
Ayan, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor ng ating tanghalian. Kay Sir Alan at saka kay Ma'am Bambi. Ayan ha.
Pakwan na kami. May pakwan pa.
Ayan ha.
Pangimagas.
May pangimagas pa, pakwan.
Pakwan na pakwan na pare. Ano? Ilan lang? Ah, ilan yan?
Isa lang, pakwan.
Isa lang.
Dapat dalawa.
<laughs> Part two yun.
Pakwan.
O, kain po tayo mga boss. Ah, si Boss Eddie, oh.
Sedi, oh,
Ah, ano lasa, Boss Eddie?
Sarap.
Nasa sinigang ah.
Lasang tinola.
Kain ng kain, walang iya.
<laughs>
Kain kayo ng kain. Wala naman kayong mga iya.
Yun, wala daw kaming malaya. Sabi ni Boss Eddie.
Hindi tayo, papaya oh.
Kaya tino ko mga anak.
Ayun.
Aba.
Ayun pare, hindi na ano yan, pakwan. Marami na.
Ah, bakit?
Pag eight na ano, ito boy. Ah, masarap, di ba?
Masarap, hindi ako makapagsalita.
<laughs> Ayan mga boss, tikman natin yung pag eight ni ano, ni Master. Ayan, ah, mayroon pa tayong pakwan at saka banana saging. <laughs> Hmm.
Banana ba? Banana na, saging pa.
Sarap, matamis. Ano ba? Marami oh, ito boy, yaman niya.
What?
Hmm. Ano po yung...
Magaling kang kupal ka, no?
<laughs> Ayan. Ayan. Yung cadre tray, pinapasok ni ano, ni Rock and Roll. Di ata makapasok ah. Mabasa pa. Ito, pina-final na yan. Final painting yung mga takip natin. Tsaka si Bay dito, pina-first coating ko na to. Para pag mm, naglagay na tayo ng fluted panel, naka press coating na yung semi-gloss. Tapos pagkatapos ng may lagay ang, ang ano, fluted panel, yan natin final coating ano, bay. Tapos yan oh. Abang natin sa ano, sa fog light tsaka sa pin light. Dito yung pinaka-switch niya. Tapos abang din tayo ng outlet para sa T V. Ayun, dito lang tayo kumukuha ng ano, connection. Yan linya. Tsaka doon. Ayan. Ito. Uh, mga poste. Dot latex po. Nakaliya na yan. Para makulay natin mamaya yan. Uh, Jay, para makita natin kung ano yung ano, itsura. Tsaka yung, yung, yung poste. R J, tsaka ini na. Nung, nung kakain tayo eh. Kakulayin tayo. Master, yung, yung gutter doon na nila ginagawa niya. Yung mga flashing gutter. Hmm.
Tapos, tinatapos na natin yung mga wiring para masara na to. Itong ceiling. Okay na yan, rock and roll. Handle na lang ako lang yan ah.
Nagkukuha pa yung boss,
Handle. Ah, binano na naman. Last stress. Bye. Ano yung merienda natin, bye?
Kaping inahin.
Ano?
Ang tawag yan?
Kopi. Ito ano?
Tsaka, ano yan? Tibok-tibok o
Wala nang tibok yung puso.
Malagkit yan.
Bisalubong?
Sa lubo.
Ano yan?
Ganang.
Hindi sagana.
Bisalubong. Ah, merienda po tayo mga boss. Ayan ah. Bisalubong daw, sabi ni Boss Eddie.
Pwede, pag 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 kaya ako na.
Nagpaya mo yali.
Nalasa yung Ajax.
<laughs> Jack.
Ajax.
<laughs>
Nalasa yung Ajax.
Ayan.
Eh, bulan eh, Ajax.
Malinag yan.
Ano ba?
Kuman eh, nalasa yung Ajax.
Alaban niya.
Lalaban yun eh, bye.
So, ko yung pustiso kanina.
<laughs> Yan, bigay ni Kuya Emilio yung ating ano, merienda.
Ati na diba?
Lalaban niya, bye.
Alaban niya.
<laughs> Ah, ano? Ano sabi mo, bye?
Eh, wala. Wala.
Bye.
Lumalaban.
Ay, boss, sarap kape barako. Kaping inahin.
So yan mga boss, lumilinis na po. Konti-unting nalilinis. Ayan, konting-konti na lang. Pwede na natin i-turn over yung project ito sa Cambasi Project. Tapos ito, uh, next day, pwede na tayo mag-install dito na, master. P V C, uh, ano, fluted panel, ayan oh.
Roten panel na.
At saka dito, naka ano na po, naka first coating na ito. Tapos nung pagka na-install na natin to, yung ano, fluted, pwede, pwede na silang mag-final paint sa ano, sa wall. Yan. Tsaka yung mga ilaw, pwede na natin i ano yan, install. Mga switch, tsaka outlet. Ito mga boss yan. Meron ng ano, first coating na uh, kulay yung mga poste natin. Davis po ang gamit natin dito. Yung ating ano, uh, paint na may kulay. Maganda na po. Nako, Emilio. Gumaganda na na.
Oh, ni Pagyo.
Saan pala sir?
Okay, yo. So yan mga boss. Update po, yung update po natin dito sa Cambasi Project, ayan. Malapit na. Okay, ganito na po yung vlog natin. Ayan mga boss, maraming salamat po. God bless.